Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na to, pag-uusapan natin ang mainit na usapan mula sa MaxDefense Philippines, ang isyu sa delay ng kontrata para sa unang batch ng Multirole Fighters, MRF, ng Philippine Air Force. Marami ang nagtatanong, bakit hindi pa rin pinipirmahan ang kontrata ngayong taon, kahit mukhang kaya naman ng gobyerno? At ano nga ba ang mas malawak na plano ni Defense Secretary Gilberto Gibo Teodoro Jr.? Tara, himayin natin yan ng malinaw. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Kamakailan, inamin mismo ni Secretary Teodoro sa Senate Committee on Defense na walang pirmahang magaganap bago matapos ang taon para sa unang batch ng multirole fighters. Pero, at ito ang mahalaga, hindi ito dahil sa kakulangan ng pondo. Ayon sa MaxDefense, may kakayahan ng Department of National Defense, DND, na pumirma ng kontrata para sa isang squadron, o 12 fighter jets. Pinakamalamang daw na modelo ay ang Saab JAS-39E/F Gripen mula Sweden, ang itinuturing na pinakaabot kaya sa mga inaalok. Ang estimated cost, US$2 billion o mga 116 billion pesos, kasama na ang logistics, training, spare parts, at ilang munitions. Karaniwan, kailangan lang ng initial participation cost na 10% hanggang 15% ng kabuuang presyo, kaya nasa 200 hanggang 300 million US dollar o humigit kumulang 11.6 hanggang 17.4 billion pesos lang ang kailangan para masimulan ang proyekto. At kung tutuusin, available naman ang pondo. May natitirang 40 billion pesos unprogrammed funds ang DND na hindi pa nagagalaw. Kung papayagan ng Department of Budget and Management, DBM, na maglabas ng bahagi nito, kaya nitong pondohan ang unang hakbang ng proyekto. Kung kaya naman pala, bakit hindi pa rin pinipirmahan ni Sec. Teodoro ngayong taon? Ang sagot, strategy. Ayon sa MaxDefense, may mas malalim na dahilan kung bakit hindi siya nagmamadali. Ang ultimate goal kasi ng Horizon 3 Nanograms AFP Modernization Program ay hindi lang isang squadron, kundi tatlong squadrons ng multirole fighters, kasama pa ang aerial tankers at Airborne Early Warning at Control, AEWC, aircraft. Ang kabuuang halaga, 8 hanggang 9 billion US dollar, o mga 460 Hanggang 523 billion pesos. Kung isasabay ang lahat ng ito sa MYOA, Multi-Year Obligation Authority, System, kakailanganin ng 52 hanggang 55 billion pesos kada taon sa loob ng 8 taon. Ibig sabihin, kung ipipilit ngayon ang unang batch, baka maubos ang pondo ng DND para sa ibang proyekto ng AFP, mula Navy hanggang Army, sa susunod na 8 taon. Isa pa sa dahilan kung bakit hindi nagmamadali si Sec. Teodoro ay ayaw niyang maipit sa piecemeal acquisition, yung unti-unting bili na walang long-term impact. Kapag ipinilit ang isang squadron ngayon, malabong makabili pa ng karagdagang dalawang squadrons, tankers, at AEWC sa loob ng 5 taon. Ang ending, isang squadron lang ang mayroon tayo, na halos walang pagbabago sa air defense posture ng bansa. Mas gusto ni Secretary Teodoro na maghintay ng kaunti, para masiguro na makukuha natin ang buong package. Sa madaling sabi, hindi siya nakatingin sa short-term win, kundi sa long-term transformation ng Philippine Air Force. At mukhang nagsisimula ng magbunga ang pasensya ni Sec. Gibo. Nakakuha siya ng suporta mula sa Department of Finance, DOF, at DBM para sa isang standby fund system, isang mekanismo kung saan mabilis na mailalabas ang pondo kapag napirmahan ang mga major defense deals tulad ng MRF dagdag tanker dagdag AEWC combo. Bukod pa rito, may mga senador at kongresista na ring sumusuporta sa panukalang baguhin ang legal frameworks na pumipigil sa DND na pumasok sa long-term local o foreign defense loans. Kasama rito ang pagrepaso o posibleng pagrepeal ng RA 10349 o ang Revised AFP Modernization Law. Sa kasalukuyang batas, limitado lang sa maliit na porsyento ng GDP ang pwedeng hiramin ng bansa para sa defense procurement. Pero kung ma-approve ang pagbabago, maaari nang mag-loan ang DND para sa malalaking proyekto na pwedeng bayaran ng hulugan sa mahabang panahon. Kung maaprubahan ang mga pagbabagong ito sa loob ng susunod na buwan, posibleng makapagsimula ang DND ng long-term loan-based procurement sa 2026. At kapag nangyari yan, hindi lang ang Air Force ang makikinabang, pati ang Navy at Army. Sa ilalim ng bagong arrangement na ito, pwedeng tuluyang maisakatuparan ang submarine project ng Philippine Navy, ang amphibious assault ships, at karagdagang surface combatants at naval air assets. Para naman sa Philippine Army, maisusulong ang mid-range missile systems, mechanized armor, at rocket artillery projects, lahat yan nasa bilyong halaga din. Kung tutuusin, ito ang tunay na layunin ng modernisasyon, ang sabay-sabay na pag-angat ng lahat ng sangay ng Armed Forces of the Philippines, hindi lang isang service branch. Kaya kung titignan natin sa mas malawak na perspektibo, hindi talo ang Philippine Air Force sa pagkadelay ng MRF deal ngayong taon.
Ang mahalaga ay masiguro na next year, tuloy-tuloy na ang kontrata para sa mas malaking package. Sabi nga ni Secretary Teodoro, "What can six fighters change in the country's defense? Almost nothing." Tama siya, hindi sapat ang anim na eroplano para magbago ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Ang kailangan ng Pilipinas ay critical mass, isang bilang na may tunay na deterrent value. Ngayon, madalas kinukumpara ang sitwasyon ng Philippine Air Force sa Royal Thai Air Force, RTAF. Lalo na nitong nakaraan, nang pumirma ang Thailand ng kontrata para sa apat na Gripen E/F fighters mula Saab. May ilan na nagsasabing dapat ganun din ang gawin ng Pilipinas, kahit anim lang muna, para may simula. Pero ayon sa MaxDefense, hindi ito tamang comparison. Unang-una, malaki na ang fleet ng Thailand. Mayroon silang halos 60 multirole fighters, mga F-16A, B at Gripen C, D, bukod pa sa mga upgraded F-5TH Super Tigress, FA-50TH, at Alpha Jets. Ang pagbili nila ng apat na bagong Gripen ay bahagi lang ng gradual replacement ng matatandang F-16s. Sa madaling sabi, may capability na sila, at yung bagong jets ay pangdagdag lang. Sa kaso ng Pilipinas, wala pa tayong MRF. Ang meron lang ay 11 FA-50PH Fighting Eagles, na technically light combat aircraft, hindi full-fledged multirole fighters. Kung bibili tayo ng anim na Gripen, walang malaking epekto yan sa pambansang depensa. Hindi rin yan sapat na deterrent laban sa mga mas malalaking air forces sa rehiyon. Kaya nga naniniwala si Sec. Teodoro na dapat sabay-sabay ang procurement ng mas malaking bilang, para hindi lang ito maging simbolikong upgrade, kundi isang game changer para sa PAF. Kung iisipin, ang diskarte ni Secretary Teodoro ay strategic patience. Sa halip na magmadali para lang may maipakitang resulta, pinipili niyang itama ang pundasyon ng defense financing at procurement system. Dahil kung makakamit ng Pilipinas ang kakayahang pumasok sa long-term loans, hindi lang isang squadron ang mabibili natin, kundi buong capability package na magpapatibay sa depensa ng bansa sa susunod na dekada. Ang tanong ngayon, handa bang maghintay ang sambayanan para sa mas malaking gantimpala? Para kay Teodoro, oo, dahil kung sa huli ay makukuha natin ang 40 bagong multirole fighters, kasama ang mga tankers at AEWC aircraft, mas sulit ang bawat araw ng paghihintay. Sa kabuuan, malinaw ang mensahe ng MaxDefense Philippines. Ang pagkaantala ng kontrata ngayong taon ay hindi kabiguan, kundi isang calculated move. Mas pipiliin ni Secretary Teodoro ang isang malaking tagumpay bukas kaysa sa maliit na panalo ngayon.
At kung mangyari ito, makikita natin sa mga darating na taon ang pinakakomprehensibong modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines mula nang itatag ito, isang sandatahang lakas na hindi lang nakasandal sa mga donasyon o second-hand equipment, kundi may kakayahang lumaban, magdepensa, at magpigil ng agresyon sa sariling kakayanan. Ito ang tunay na diwa ng modernisasyong may direksyon. Hindi padalos-dalos, kundi planado, matatag, at pangmatagalan. Yan ang Pilipinas na handang lumipad, hindi lang sa pamamagitan ng anim na eroplano, kundi ng buong hukbong handang ipagtanggol ang ating himpapawid.